Hello, sir.
Kamukha niya yung ano, kamukha niya yung sikat na nagre-wrestling.
Eh, Hulk Hogan.
Wrestling na ano. Ano kasi pangalan nun?
Pabata-bata nun.
Si Hulk Hogan.
Yung, aliwa, sikat yun eh, champion yun. Ganun na ganun bigote yung itsura. Ano yung maragulyan tayo.
Hello, yo. Pangalan? Ang pangalan ng nagpapa-shoutout?
Ano yun eh, pa yung ubigan tayo ko magpag-istorya ka rin bata.
<laughs>
Hindi mo kanya ni kami pag-story eh.
Eh, kanya mun tayo ka rin.
Kaya kanyan eh.
Kakakaya mag-istorya ka eh.
Alam mo naman si Sumaring ahas.
Wala na eh. Ha?
Andiyan lang yan.
Nandyan sa loob niyan. Tanggalin mo yan, puno. Akin na ako mag-gasarol.
Okay, mamaya. Linisin muna natin.
Yan. Matatanggal na yan eh. Baliktad mo lang din, makikita mo na. Ah. Eh? Ang tugak.
Ah, nani? Chuya ganyan, Ken. Miyabi lagi din eh. Magsama lang sila dyan. Lako tayo kay Batin Palatayan.
Dito may ito.
Ayan pala.
Lako tayo kay Batin yan. Yan. Miyabi nito.
Eh, gagala ya. Gagala ya.
Nueve.
Eh. Bilad dyan. Ayan, oh.
Kakaakit eh.
Nagbala ya, may mabaya ya. Kasi, mabayaya kay. Mabaya ka. Eh, isang yellow, isang itim.
Sige, sige, sunod mo. Sige, sunod mo.
Dalawa pa, dalawa pa. Yeah, salutan mo lang. Amo ate kalema.
Mama, makalim na pa. Kumana kami itong Rex nung ating kang akwa.
Wapin. Aliluluan na butok.
Uwapin nung ating nakakwa, kumana ka. Isipan mo na bato yan, empal, no lang, garem, bubus na yan.
Boss, mayari ang maritor mo po ta.
Ay, mak makablog la po rin eh. Makablog la po. Ay! Sabi na.
Ana.
Mang, mang, dito ka. Tipang metong kanyan. Yellow yung metong. Pangadwa niya kanyan. Tipang yellow. Ben, kaya ka munta.
Oy, bitali mo.
So, makabidyo ka muna. Lupi yan naman eh.
Tama lang.
Pero po itong karen niya, at niya po. Wala mata. Ay.
Tipang metong Ken.
Yellow ya.
Yellow. Mas maliit yung isa. Sige.
Harang kamantag, oh. <laughs>
Atin paken. Yellowing metong nandin.
Tikit siya po.
Wow. Yellowing metong linwala buntok nandin.
Ano agad yung ulo kanina eh. Kulay dilaw yung isa, kanina rito, dumungaw.
Yo, dalawa, nandun pa yung isa. Yun ya, yellow ya.
Dilaw, dilaw yung ulo.
Wah, yellow ya, matuling niya ini.
Tsaka mas malati ito. Malati buntok.
Bara ako yan yan ito. Ang tagol niya ini, oh.
Hmm. O lalim po talulbal yan eh.
Maangat ang ulo niya.
Lumwalya pa kayo.
Wala.
Manang.
<laughs> Tagol na ini.
Pati pa katsakya tayo, ilipa, ilipa may metong katsay metong.
Woo! No, malaki.
Ben, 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 Ben. I-anuhin mo nga sandali yun.
Joseph.
I-ano mo yung Ben. Mayroon pa yung sa katsado niyan eh. O sige, sisalib na dyan.
Dalawang jumbo, yan.
Yan. Ben.
Galema, yung isa na dyan, na, wala, yung isa, pasubsob yan eh, pasubsob yung isa.
Yung isa.
Di lang pa sa
Kukulan niya yan keng tulid mong gamat, mang.
Ano ko lang niya, chicken? Ayan, ayan. Oh, ito na may.
Baka na ano pala. Asan na yung sorgama?
Ako nga tina-upload kang Alvin.
Sorgama.
Alis ka dyan, mang.
Tama.
Wala na yung sorgama?
Dela na Rex kete eh. Aw, takare kita lele poste.
Nandun.
Ay, sa kamat.
Ah.
Vlog yan, kuya.
Ah.
Vlog. Oh, si Dungis! Saan? Ito! Ay! Pasok mo sa dala mo. Dito. Pasok mo dito. Pasok mo dito. Kuya, ano ginagawa niyo sa, sa snake? Kinakain?
Ah. Kinukuha ng D N R. Ah.
Ilagay nila sa wild.
Oh, pinapakawalan sa kabundukan. Ah. Yan, yan po ang may-ari ng bahay. Silang tumawag, nakakita ng mga cobra dito, tumatawid-tawid dito. Ayun, nakahuli na tayong dalawa. Yung isa, huhulihin pa natin. Okay.
Hindi man nila.
Magaling nilang gumawa ng bahay niya, kuya.
Diretso, hindi mo naman yata pinatay.
Magaling nilang gumawa ng bahay, no?
Meron pa.
Hindi. Ano ito? Hindi.
Sila sana, ano yung nilagay?
Kumuha ka na lang kaya mamaya dito. Patayin mo na yan kaya. Kumuha ka na lang dito mamaya.
Patay mo na yan, para kami.
Kumuha ka na lang dito. Ah. I-ano mo na yan, tabi mo na yan.
Yellow yung talan dito. Kahit di na choy matuling.
May nakadugtong pa. No, nasa silong yan.
Yan, yan.
Ayan na.
Ah. Eh.
Nori mo karugtong na.
Ito, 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 suma. Ito, oh, putulin mo. Yan, yan. Putulin mo.
Ito, ito, ito.
Putulin mo.
Sige, pen, iigutan niya, pen, nori makarugtong. Hmm. Sige, pen, gini.
Kuya ganyan.
Uy, nila yung makarugtong.
Yan, yan, yan.
Sige, yan, sige, yan.
Naghihila.
Sige, go diyan.
Kawawa si ano, oh. <laughs> Naghihila sila parang kalabaw.
Ay, go.
Aray na.
Tayo.
Sabi natin, supong tayo kayo.
Pahinga lang tayo.
Nawala.
Ano lang ang buga?
Yan, sugat ko.
Yan nga.
Ayos eh.
Nangasugat ka.
Kaya kilala mo yung bukos niya. Niya uling bato-bato niya, natakpa niya kayo. Kasusub. Wala na kang akin man. Kasusub yung bukos na yun.
Tinawa ta pa, kami pa. Kuya ganyan.
Sabi pa ano man.
Kuya ganyan, no?
Ay, yung ano, video kong last.
Hindi ah, mo ta kayo sabihan mo na yung view sa.
Oo. Sabi ko na, tatato yung ginala ko, ka kalumbis ko tayo, bumatak eh. Nandiyan tamino na akong in-upload datang medyo may na.
Hindi pa kasi nila nakikita.
Hmm.
Marami kasing panood sa
Dami pang commercial, dami pang ads.
puno.
Yan, at ganyan.
Nung, nung tinira tayo na ni, mga paboran lang, sa alaman ako ba, mumura, babatak mo mura. Alin na pa, unay, gasi.
Tapos, pinauwi kayo.
Pinawi kami, lakas ng ulan.
Nang ulan.
Mga cobra po, nahuli, mga ahas po. Ah, Rex Tuklaw po, tsaka Bear Cobra, tsaka si Galema Snake.
Si Suma po yan.
<laughs> Hindi ba sinabi din kayo? <laughs> Sumaring ahas po.
Kuha niyo kahapon.
Wala po, umulan.
Umulan po kahapon eh. Wala. Nagbalik lang po kami ngayon.
Ah.
Binalikan namin.
Wala pong yan po. May
Ang lakas po ng ulan ngayon, nakadalawa na kami.
opo, ano ito pong metong, at pa pong metong ay palpo siya lang.
Oh! Yeah, suma! Suma! Kaya ko yung bahay, Lupi eh. Yes, ang
Meron.
<laughs>
Pakuha niya na.
Yeah, mamaya.
Ayan, malakas na.
Ingat.
Makalala
Makadagol na rin pala.
Oh, iba yan.
Ah. Ang tagol na.
Liit lang ang uhod niya.
Ang tagol na ba?
Kanina.
Mapaya yung kanina.
Kapaya yate.
Oh.
Ang rat, rat snake nga yung ulo eh.
Uy.
Yan may katakpan niya ini mais na ako, inapatalin wal.
Absi ang ebo, no?
Ay ba? Ah.
Kaya lang kaya rin.
Watikling yan.
Dual may katong dalan yan.
Ini abita kay Ken makanyan.
Kumana, kumana kaya ito yung
Ba, ang tagol na.
Iba yan.
Tagol na. Aluwaya pa yan, aluwaya pa yan. Ayapin, ayapin. Wah. Eh, ang aluya. <laughs>
Ingat niyo po niya.
Uno yung ta, muli na. Oh. Ba.
Te, pangwara ka.
Pangwame, ang kodok.
Kanan, heliping niya yata yung anak ko. Dabo, kaya
Eh, malyari boss, makablog la. Bye. Doon sa kabila, doon natin nahuli yung ahas.
Nasugat.
Pero babalik at babalik yung ahas dyan, no?
Nasu nakagat ng ahas eh.
Ayan na, mga bro, nakatatlong cobra tayo dito sa barangay Kulipat.
Kulipat, Tarlac City.
Kulipat, Tarlac City, ayan. Natiyampuhan natin. Galing na tayo kahapon natong, kahapon dito, kaso lakas ng bagyo kahapon. Kaya binalikan natin yung, yun, yung taron doon sa gilid ng bahay nila. Nakikita nilang palipat-lipat dito sa daan eh. Ayan yung daan. Kaya dito nila tayo tinawag. Baka pumasok sa mga bahay. Ayan, mission accomplished.
Bayad na yata kayo kahapon eh.
Ha?
Bayad na kayo.